Kung bago ka pa lang sa pagbubuhat, mahalaga na alam mo yung Big 3 o yung 3 compound workout na tinatawag. Siyempre, warm up and stretching muna tayo. Una ay itong bench press. Pinapalakas nito ang ating upper body, especially ang chest, front delt, and tricep. Pinapatibay din nito ang ating kalamnan o ang ating core. Ito yung pinakasikat na workout. Almost lahat ng nag-gym, ito yung pinakapaboritong workout. Sunod naman natin ang squat. Tinatawag din nila to bilang ultimate workout dahil hindi lang lower body yung tinatarget na to kundi pati buong katawan mo. Kailangan mo din ng matinding core upang maibalance yung bigat ng weights. And napakadelikado rin ito kung mag-ego lifting ka dito. Actually, meron ng mga nadisgrasya dito. So kung gagawin mo to, siguraduhin meron kang spotter kung alam mong alanganin ka sa bigat ng bubuhatin mo. And of course, the last but not the least, the deadlift. Bakit nga ba tinawag na deadlift to? Kasi nga, siya ay medyo talagang risky. Kung mapapanood nyo sa Facebook, maraming videos na after nila mag-deadlift ay talagang nawawala ng malay kasi kinakapos sila ng oxygen and dahil din sa sobrang force na nilalabas nila. Ang tawag sa tatlong ito ay compound workout o workout na more than one muscle yung tinatamaan.